Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So short video sharing lang uli. Babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating liteace. So ang problema nito ay yung kanyang pinto. Ayun. Maririnig nyo, sumasabit na siya. Ayan. So pagsabit niya, natanggal tuloy. Sumasayad siya dito. Ayan. Oh. Tingnan mo. Ayun. Sumasabit siya. So, kaya siya sumasabit kasi nakababa na to. Luwag na yung ating bisagra dito. Kaya kung makikita nyo ito, umuuga na siya, may play na. Ayan. Kita ganyan. Umuuga. Umuuga na yung ating bisagra. So, sa mga wala pang pampalit, kagaya ko, short budget pa lang, edi ang gagawin natin, konting remedyo. So, ang gagawin natin, kakalasin natin tong tornilyo dito, ayan. Itong dalawang nut na to. Tapos, papasakan natin ng washer para kumapal siya, tumulak siya pataas para hindi sumayad. Kasi ito yung nakababa, kaya ganun. So, kakalasin ko lang yon, turn, dalawang tornilyo, tapos papasakan natin ng washer para kumapal. So, update ko na lang kayo. So, ayan yung kawang na yan. Doon natin papasakan ng washer. Ayan. Ayun ako, nagpatak pa. Medyo mahirap lang gawin. Ayan. Isang kamay. Doon. Lalagay ang washer. Ayan. Tumain ko lang yan. So, ayan mga ka-auto. Napasakan na natin ng isang washer. Ayun. Yung nandun sa ilalim. Itaga yun. Pinasakan natin ng isa, tapos isa din dito. So ngayon, hihigpitan ko na lang to. Medyo mahirap lang, napakasikip ng tayo.
Pero okay na to. Higpitan natin. Tapos testingin natin kung mubra.
A few moments later.
So ayan mga ka-auto, nagawa na natin. So nilagyan nga pala natin siya ng jack para may angat. So ngayon tetestingin natin. Tanggalin muna natin yung jack. Lagyan natin. Ayan. So papatak. Yan. Testingin natin kanina kasi sumasabit to. Yan, kaya ito natanggal. Sumasabit na dito. Sobrang baba. Yan. So ngayon testingin natin kung hindi nasasabit. Yan o. Yun. So ayos na mga kauto. Hindi na siya sumasabit ngayon. Okay na to. So kung may problema kayong ganun, may encounter kayong ganyang problema, so subukan nyo lang to. Ah, makatulong sa inyo. Makatipid. Salamat.